Ayan guys, kakatayin na natin yung nabili natin ng manok na kala sa Batangas. Apat na kilo to, may git. Ako ayoko ko sana so magkapatay ng ganito. Ah, kakawa, kahit na hayop. Ayan, kakatayin na natin. At ah, alam ko ma magulang na to, matanda na. Palalambutin na natin. Nabili sa Batangas. malaki to ano halos apat na kilo pinukuha lang natin yung mga buhok buhok na natin guys nice na slice na natin sasang atin sinap chop palambutin muna natin kasi inahin na to magulang na kal kal Tawag niyang kal. Malalabuti natin ang dalawang oras. Takpan muna natin. Yan, mag-isa na tayo. Okay. Kaya ano mo sila na guys, ang buya. Isahin na natin yung pinalambot natin na manok nat gurang na manok kal kal kung sa gurang kal hindi na natin yung natin. halos apat na kilo to guys lagi natin pa na bagong taklag ulit kanina na lagyan na natin taklag ngayon lagyan na lang. tagal na lang sa isang piraso lang yan guys pero kita nyo naman

<laughs> medyo matigas-tigas pa guys kunting mga kalating oras pa not today not today wow. yan, nagmumantika na guys luto na luto na yan guys yan o oh. mantisa lang yan guys mantika lang sa manok ayan o oh sarap sa kanin itong mainit ulit malambot na yung iba nagmamit na yung mga laman na ako talaga ayun guys pinat thank you thank you mga lods sa kahoy natin luto yung kinalabasan ng apat na